Love. Oh, yes, love. Bibigay ko nga pala si ito pera kasi... Oh. Napansin ko dun sa mga stock ni Kesay, ni Bunso. Wala na pala yung mga favorite niyang pagkain. Wala na siyang makakain mamaya kapag nagutom yun. maglilag na naman yun. Ah, okay, love. Kay Kesay ito, no? Oo. Yung akin. Unahin na muna natin yung pangangailangan ni Kesay. Yung luho mo, saka na natin yung intindihin. Mas mahalaga yung bata. Sige na nga. Sige, mamamalain ka na lang ako pag alis mo. Yes, sige, sige. Papasok na ako sa trabaho. Ingat. Gano'ng sa batahan. Uh Oo, -oh, sure. Ingat. Yeah. Tawag ako si Mare. Hello, Mare. Oo. Oo. Di ba sinabong sa akin may sa SM? Oo. Mare, binigyan akong pambili ni, ano, ni Jaymar. Kita tayo, dadaan na kita dyan. I yang na si Kesay. Eh. Hadibiling ko na lang kay Lola. Sige, sige, mare, kita tayo mamaya. Daan na kita. Bye-bye! Hmm, Mami, gutom na po ako. Bi! Ah, uh, paalis lang si Mami. Mami, mani lang ako ng uh, gagamitin ko, ha? Okay. Tiisin mo muna yung mo, ha? Tsaka muna. Ihabili naman kita kay Lola. So, si Lola na lang yung bahala sa'yo. Mamimili lang si Mami, ha? papa Bye-bye. Good girl! Nak? Ba't diyan ka na nakatulog? Daddy, gutom na po ako. Oh. Hindi ka pa pinakain ng Mami mo? Opo, umalis kasi po siya. Ano niyang Mami mo? Kung ano-anong inuuna. I'm home! I'm home! Hoy Mara! Saan ka galing? Ah, uh, love. Nagpunta ko SM. Bakit? Umalis ka? Iniwan mo tong batang gutom na gutom? Nakatulog na dito sa sofa? Ah, uh, love. Binilin ko naman siya kay Lola. Sabi ko pumunta muna. Doon alis lang ako. Kita mo naman si Nanay. Mahina na yun. Tapos iiwan mo dito? Eh, love, sayang kasi yung sa'yo sa SM. Ano ka ba naman, Mara? Inuna mo ba yung punyetang luho mo? Sayang kasi, love, eh. Ngayon lang sila nagsayin ng ganong kalaki yung half the price. So, may grab ko na. Diyan sa bagay na hindi ka nang hinayang. Pero dito sa anak mo, hindi ka naawa. Binilin ko naman siya kay Lola, eh. Binilin mo? Wala nang yayarin, eh. Alam mo Maran, di ko alam kung anong gagawin ko sa'yo eh. Eh, sige magluluto na lang ako. Huwag na! Ako magluluto dito para kay Kesay. Wala kang kwenta. Nak, pagluluto lang kita ng favorite mo ha. Diyan ka lang ha. Hindi pa tayo tapos ha. Ikaw na bata. Di ba sabi ko sa'yo tiisin mo muna yung gutom mo? Kabata-bata pang to, gumagawa ng eksena para mag-away kami ng daddy niya. Di ko ka ba nag -iisip? Di ba sinabi ko sa'yo, magpunta ka din sa lola mo? Ba't mo ginawa? To. Grabe tong batang to. Huwag tingnan na Hoy, Mara! Niya. Ano na rin pinapagalitan yung bata? Hindi hmm, ko naman pinapagalitan. Pinagsasabihan ko lang kasi parang gumagawa ng kwento eh. <laughs> At yung bata pa gumagawa ng kwento? Ha? Eh, love, saglit lang naman akong lumabas. Nagsabi naman ako sa kanya. Mara, hindi makakatulog yung anak natin. Kung hindi ka matagal. Love, saglit lang naman ako. Saglit lang? Kasama ko nga mga kaibigan ko. Sabi nila magstay pa ako. Kaso, naalala ko nga si Kaysay kaya bumalik agad ako eh. Wow! At feeling concerned ka talaga, ha? Kaya nga, nandito na ako agad. Andito ko na nga, pero wala kang kwenta. Gawain pa ba natin to? Ha? Talaga mag-aaway tayo kung palagi kang ganan. Jaymar, lagi mo nang inuuna yung bata. Paano naman ako? Paano yung luho ko, Jaymar? Wala akong pakilam sa punyetang luho mo. Kung gusto mo, magtrabaho ka para meron kang sariling pera. Ayaw nga magtrabaho eh. Alam Wala akong magagawa yun? dyan. Alam mo yan, Jaymar. Ayaw ko magtrabaho. Ayaw ko mapagod. Basta simula ngayon, tandaan mo, wala kang matatanggap sa akin kahit singkong dulin. Manigas ka dyan. What? Mommy! No. Hindi pwede, Jaymar!